Hi po mga ka-agri, kumusta po? Itong video na ito ay bigay ng isa nating ka-agri dahil siya po ay nagpapatulong kung ano yung insecticide ang pwede niyang gamitin dito. So nabigyan ko na siya ng insecticide na pwede niyang gamitin. So kayo, kung ano ang opinion niyo po, kung ano yung pwedeng insecticide ang pwede din niyang gamitin. So sa mga nakakaalam kung anong insecticide or kung anong insekto itong nagkakalaglagan sa tubig, so comment-comment lang po sa baba kung ano ang pwede pang i-alternate na insecticide ni sir. So ito, pinagpag po niya isa-isa yung mga puno. Yan, makikita niyo naman po na mga insekto po na nagkalaglagan. So, anong pong pangalan ng mga insekto na ito? Saka kung ano ang pwede din ni sir na gamitin sa kanyang mga pananim. Although, nabigyan ko na po siya. So, baka may alam din kayo. At syempre, kanya-kanya po tayong ano tawag dun, gamit na mga insecticide. So, comment lang po sa mga nakakaalam. Ayan, yan, daming nagkakalaglagan sa tubig. Ayan po, ayan, makikita.